<laughs> Masusubukan natin ngayon yung ilaw. Yan. Ako, dito pa lang, low pa lang yan ha. <laughs> Nakakatakot na. Baka magalit yung nasa unahan. Ito naman yung high. Yan. Ay, grabe. So ayun guys, pupunta tayo ngayon sa may papspainstall kasi magpapa-install tayo ng mini driving light. So actually meron naman ako mini driving light, pero may mas malakas pa daw na mini driving light. Ano kaya yun? <laughs> Abangan natin guys. Tingnan natin kung gaano kalakas. Dito tayo guys pupunta sa Pateros branch. Ito, ito yung high ko. Ito yung low oh. Ayan, so medyo, sabi na medyo mahina. Pero sa akin kasi malinaw naman yung mata ko. twenty twenty naman kasing vision ko. Kaya hindi ako maarte pagdating sa mini driving light. Pero nakikita ko kasi sa kanila, meron talaga mas malakas. So yun ang itatry natin ngayon. Meron din pala tayong discount dito mga kaingat ano. Ah, kapag gamit nyo yung code ko, PapsTeam lang yung code. Yan, papakita nyo lang. Kayo makakuha ng ten percent discount sa service and tsaka sa mga parts. Ayan. Ano, papspainstall. Alright. Ayan, try muna natin yung mini driving light natin. Ayan, ito, yung high, slow. Ayan, so, tingnan natin mamaya yung pagkakaiba.
So ito nga pala guys, yung ipapakabit natin, itong Senlo M one. Kung pamilyar kayo sa Atom, parang ito yung pinsan niya, kung mag-iisa silang manufacturer. So makikita nyo rin, waterproof siya. Yan, at saka sa manufacturer niya, one year warranty siya guys. Pero syempre, sa mga shop, hindi na siya one year warranty. So ibig sabihin lang yan, grabe yung tiwala ng manufacturer nito dito sa product na to. At eto na nga, sisimulan niya na sana ng mekaniko. Pero may napansin siya kasi itong domino switch ko nasa handguard. So naputol kasi yun. So sabi niya, ah, papalitan ko na lang yan ng bago yon. So ganun ka-concern yung mga mekaniko dito. And syempre makikita niyo yung pagka-wiring nila yan. Last year kasi dito rin ako nagpalagay. Kaya yan, napakalinis ng wiring nila dito sa papspainstall. Napansin niya rin na yung mga ibang clip ko, wala na yan, tinuturo niya. So sabi niya, ako nang bahala dyan, papalitan ko lahat yan. Mas maganda kasi pag kumpleto yan para walang alog yung fairings mo dito sa harapan. So yun, oh, nakakatuwa itong mekaniko na to. Dito talaga sa papspainstall, yung mga mekaniko talaga is may malasakit talaga sa ginagawa nila. So kung makikita nyo rin guys, tumutulong na rin yung isa niyang kasamang mekaniko. So dito nga sa shop na ito, nagtutulungan ng mga mekaniko kaya mas napapabilis talaga yung gawa nila. So eto nga guys, ang bilis ng pagkakagawa talaga nila. So papatesting niya na kaagad. So pinapakita yan sa mga customer, yan, bago ikabit mismo dun sa bracket. Para mas makita ng customer na talagang legit na maliwanag itong mini driving light na to. At kung merong problema, syempre maayos pa. Ayan, so papakita niya. So actually guys, medyo nakakasilaw no sa liwanag. Ayan oh, you know, parang may high-low tapos nag nagsasama, nagbe-blend yung, yung white tsaka yellow. So dito pa nga lang guys, makikita mo na talaga napakaliwanag itong Senlo M one na ito. So bago ang finished product, pinapakita niya muna sa akin kung gaano kalinis yung pagkagawa niya sa wiring. So alright na alright talaga to si papspainstall na to, yung mekaniko dito, ano. Pero di pa niya natatapos sa lahat mga kaingat. So nakita niyo naman, itatakbo na ni Pops yung aking motor. Ay, este, ite-testing lang naman pala. Ayan, so ite-testing nila kung gaano kaganda o kaya kung ano yung type mo. Yun, napapatingin pa sila kuya o kala nila siguro sila yung iniispatan. <laughs> So ganito kabusisi talaga sila mga kaingat. So inaayos nila. So para sa akin, parang okay na eh. Pero para sa kanila, sila kasi nakakana, parang may kulang talaga. So ayun, kung makikita nyo mga kaingat, so okay na okay na yan, di ba? Napakaganda, napakaliwanag pa.
Pa.
Kung para sa akin at sa mga mekaniko ay okay na, pero dito sa boss o sa may-ari ng Pops Pa-Install ay hindi pa pwede. Kaya siya na mismo ang nag-ayos. So ayan o, napakawid din ng ilaw mga kaingat. Napakaganda, pinaganda niya lalo. So napaka hands-on ng may-ari dito. Kaya talagang sulit talaga dito sa Pops Pa-Install. Kaya pala talaga dito sa Pops Pa-Install ay uuwi ka nakangiti. Ayan o. So sabay-sabay din silang uuwi. So ako lang pala hinintay nila matapos. <laughs>
So ayun guys. Ah, tapos na ang husay. Maganda, maganda guys. Ayan, susubukan natin ngayon. Try natin. Na-excite tuloy ako. <laughs> Yun. So ayun guys. <laughs> Masusubukan natin ngayon yung ilaw. Ako, dito pa lang, low pa lang yan ha. <laughs> Nakakatakot na. Baka magalit yung nasa unahan. Sabihin, niyayabangan natin. <laughs> Ito naman yung high. Yan. High. Ay, grabe. Ang liwanag. <laughs> Huwag ganun. <laughs> So ayan guys, kung gusto niyo magpa-install ng mga mini driving light, busina, underglow, anything, basta wiring, syempre recommended ko ang Pops Pa-Install. Before pa talaga, no, one year ago talaga, dyan na talaga ako nagpapagawa sa Pops Pa-Install. Hindi lang dahil sa naging ambassador tayo. So ngayon lang naman kasi na ako naging ambassador niyan eh. Pero before pa talaga yung mga ano ko, ilaw ko, uh, alarm, dyan talaga ako nagpapalagay kasi napakalinis nila gumawa, napakabusisi nila gumawa. Tingnan nyo naman yung mga mekaniko doon, mga walang kaarte-arte, di ba? Alright, so hanggang dito na lang mga kaingats. Godspeed to all, ciao!